Hello, for today's video is labas mga bright. Kay naa ko ipakita ninyo na mananap. Unsa unsa kaya ni siya na mananap na first time na ako nakita. Diri oh. Diyan. Nagawa siya ng bahay niya. Tingnan niyo. Ayan oh, tutuki jud og maayo. Pasigahan na inyong mga mata bi. O tingnan niyo oh, para siyang scorpion. Yellow ang color mga kapips. Ayan oh, luhag lang kaayo kay kusog kay hangin man guna siya mga kapips. Oy, bugat na iyang lawas mao nang di kadala ang nagbuhat siya og balay mga kapips. Oh, ayan oh. Kita niyo? Oh, ayan. Ay, kabalo jud ko na wa pud mo kaila pud ana na mananapan na unsa gid na siya kay bisan man lang ako wa jud pud ko kaila. Mura siya og damang mga kapips, ang iyahang gibuhat nga balay sama sa damang. Pero dili naman siya damang mga kapips oy. O tingnan niyo oh, klaro ra ninyo tarong bi. Oh, dili jud makita. Pasigara gud na inyong mata bi. <laughs> Oh, ayan oh. O di ba mga kapips, nakita niyo? Para siyang, sa tingin ko para siyang scorpion, pero hindi naman siya scorpion, di ba iba ang scorpion, di ba? O di ba nakita ninyo? O, mga bright dyan. Magpatabang ko ninyo kung unsa ni siya na mananap. <laughs> Kaya ako naglibog pud ko kung unsa siya na mananap, unsa siya kay first time yun ako jud nakita jud ning mananapan ni kung unsa gyud ni siya. Ayan, tapos na siya gumawa ng bahay niya. Pero hindi talaga siya maaano. Ayun oh. Akala mo dahon, akala mo bulaklak na isang petals lang. Ayan, nakatiklop na ang iyang ano niya, nga kamay niya. Ayan oh. Oh, ayan pala siya. Hmm. Tapos na siya gumawa ng bahay niya. Naklaro ninyo mga kapips ang akong gipakita sa inyo ha, kung unsa siya na mananap ha. Gitutukan jud ninyo maayo ha. Kaya ako gitutukan jud ako maayo kung unsa jud siya. <laughs> Ay nako. Oh. Oh, unsa na siya na mananap mga kapips? Tubaga ko ninyo. Please lang kung unsa na siya na mananap. Kay wa jud ko kaila ana. First time jud nako nakita ng mananapan na. Gwapo ba yung color? Yellow. Yellow na yellow. O, di ba? Oh, ang iyang balay mura og damang. Pero dili naman siya damang. O, di ba? Ay nako. Oh, nagbuhat siya og balay kagani, nagbuhat siya og balay, dako siya. Pag man niya og buhat og balay, ning gamay siya, mura na siya og kuan gani petal sa kuan. Basta kanang gagmay lang mga petals. Mura siya inana gani mga kapips. Oh. Sige daw bi. Tubaga nga akong pangutana kung unsa unsa to siya na mananap. Please lang. <laughs> Ay, wa jud ko kaila gyud. Mm, sige, bye-bye. Thank you for watching. Babush.